Welcome po, welcome pong muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Muli po ay dito tayo sa may Puregold Crossing Calamba. At dito ay nag-assist tayo ng parking. Dito po ay nag-assist tayo ng parking. Tapos ang hinihinga po natin ng parking dito yung mga hindi namili kay Puregold. Pero kapag namili po kay Puregold, inuulit ko, libre po ang parking. Kaya samahan niyo po ako sa gagawin natin pagbablog na yon. At mag-comment na rin po kayo. Mag-comment na rin po kayo sa vlog natin ito. At hindi po kayo nakapag-subscribe, baka naman paki-subscribe po yung ating YouTube channel. Ayan po, may lalabas na po, may lalabas na. Ito po, tapos yung dalawang kotse po lalabas. Abangan natin. Ito, lalabas na po. Lalabas. Di po, ito, sina ate, nakita ko po, namili po ang mga to. Kapag namili po, hindi natin hihingan ng parking ngayon. Depende na lang po kung magkukusa silang magbibigay. Siyempre, eh, nangangailangan din po tayo, siyempre. Kaya nga po tayo nagpa-parking para may pambili tayo ng mga pagkain natin. Di po. Salamat po. Ayun, nagkusa po si ate. Binigyan tayo ng 20. 20 po binigay. Ayun, mga customer po yun namili kay Puregold. Sabi nga po, kapag customer po, libre po ang parking. Pero kung magkukusa po silang magbibigay sa atin.
Wala.
Deliver kayo, boss. Dito muna tayo sa gilid, boss. Maghihintay tayong bakante niya. Yeah. Tulad ni Kuya, ito palabas na. Hindi po customer ni Puregold. Ayun. Ayan po. Ayan po, motor. Ate, paalis na rin. Sige, ate. Salamat po. <laughs> Thank you.
Balik pa.
Opo, opo. Ayun, binigyan tayo 5 piso ni ate. Ayan, 5 piso. Yan, tulad ni na ate, naka-e-bike. Kaya namili po sila, namili sila. Titignan natin kung aabutan tayo. Pag inabutan tayo, salamat. Pag hindi naman tayo inabutan, salamat din. Eh, sabi ko nga po, kapag customer ni Puregold, libre po ang parking. Ayan. Abangan natin sila.
Kete! Di po. Okay. Salamat po. Thank you. Yun, inabutan tayong 5 piso po, 5 piso. Ayan. 5 piso. 5 piso po. So, aalis na po yung isang pinarking natin kanina. Tansya ko po, hindi namili kay Puregold to. Salamat, sir. Thank you po. Oh, binigyan tayo 10 piso. Sa exit pa dumaan, ah. Galing, no? Sa exit dumaan, no?
Ayos nga, pare.
Ayos, eh. Buti may bakante, tsaka walang papasok. Yes. Oo. Yeah, atras po tayo. Yeah, atras po. Yeah. Yeah, atras po. Ay, hindi alam ng driver ko anong gagawin. Pumasok, lalabas. Ang galing mo, kuya. Ang galing. Eto, alis na yung isang truck. Isang deliver po. Yes, sir. Kakasya ba? Hindi. Sabit? Ayan, ayan. Okay. Ayan, okay na yan, boss. Kuha na. Ayan po ang trabaho natin dito. Nag-a-assist po sa mga deliver at sa mga namimili po kay Puregold. Ayan. Sige po. Okay. Yes, sir. Salamat po. Thank you, thank you, boss. Okay, kain na po. Yes, sir. Okay. Sige po. Abante tayo, sir. Abante. Okay, abante po. Okay, atras tayo. Okay. Sir, tabi tayo. Ah, may lalabas pa rito. Ito, lalabas. Doon po tayo, tabi po tayo doon. Yes, sir. Okay. Salamat po. Ah, binigyan tayo 20 ni sir.
Ge, atras tayo, ma'am. Ge. Bawi po, bawi. Ge. Ge. Boss. Sige, konti pa po. Konti pa, ma'am. Oops, okay na yan, ma'am. <laughs> Yan po. Ito, paalis na rin po itong isang assist, in-assist natin. Ayan. Ge, atras tayo. Dahan-dahan lang po. Ge. Sir, atras muna tayo. Ayan. Sige po. Okay. Salamat po. Thank you po. Ayan. Yes, sir. Atras pa. Pa-park po kayo. Yuhu! Parking kay Fred. Yun, akala ko magpa-parking, lalabas pala. Silong tayo, gawa po, umuulan po, umuulan. Umuulan po. Ay, eto po, pakikita ko sa katunayan na umuulan po ngayon. Naulan po, naulan, ayan. Naulan po, ayan. Kaya sumilong muna tayo, sumilong, ayan po. Umuulan, ah. Umuulan. Inyo po, umuulan, ayun. Hanggang dito muna po ang ating vlog, ayun. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel, ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment, at subscribe muli po. Kumusta na po yung mga subscriber natin? Kumusta na po kayo?